Ayan guys, good morning, good morning. Naglalakad ang inyong lola guys dahil sarado ang kalsada dahil may marathon ngayon. So hindi ko nadala ang aking sasakyan guys. Iniwan ko na lang sa gitna kung saan ako pwedeng magparking dahil hindi ko maiuwi ang aking sasakyan. Nagmamadali pa naman tayo kanina. Ayan guys. Ko doon at kukunin ko kung ano yung naiwan doon para maluto natin kung anong gusto nating lutuin ngayon. So, walang madaanan. Ano ba yan? Napalakad ang lola ninyo guys. Ayan ang mga pulis. Yung mga barikada dyan. Eh ba, twice a year kasi ito guys na may ano, marathon dito. Pero ang pinakamalaki is yung ano, November. Ito is hindi siya international na ano, marathon. Ano lang, national lang. Hindi katulad yung iba na dinadaluhan ng mga international runners. Συγγνώμη.
Καλό.
What τι ώρα τελείωσε το marathon?
10:30.
10:30, Ευχαριστώ πολύ.
Ναι. 9 ξεκινάει, 10:30 τέρμα.
Thank you.
Παρακαλώ.
Ayan guys, meron akong kinausap na ano, isang mga parang ano ba, taga disiplina sa kalsada. Ibang tawag doon, hindi traffic enforcer guys. Mga opisyales ba ng barangay, parang ganun. <clears throat> So 10 o'clock, wala na, hindi natin maluluto yung ano guys. Kung 10 o'clock, wala tayo. Dahil tinanong ko sa pulis kanina, sabi nila is 2 o'clock. Ito naman is 10 o'clock. Hindi ko lang alam kung naintindihan niya. Baka ang, pero Greek naman guys, hindi ko lang alam kung tama yung ano, Greek ko kanina.
Nagsasarado sila guys ng ano, may pulis dito. So ayan, may mga first aider dyan. Ayan guys, mga first aider yan. Coming from their Department of Health. So malapit na tayo guys dito sa aking bahay. Ayan guys, pababa na tayo dito sa ano, building namin. Babalik na ako doon sa may sasakyan. <clears throat> So ayan guys, galing na ako sa may sasakyan ko. Nandiyan na yung mga ano, runners. Di ko lang alam kung saan sila galing. Baka mga dati kong friends is nandito sila. Ayan guys, nagtatakbuhan. Tananana. Sana matapos until 10 o'clock para maiuwi ko yung sasakyan ko guys. Ayan, hindi sila marami. Uy, nauntog na yung dala ko guys. Buti na lang walang itlog. Baka may Pilipino guys dito. Dahil minsan may mga sumasaling mga Pilipino. Ayan sila oh. <clears throat> Eto sila. Ayan. Baka nandito yung mga nakautang sa akin guys na Pilipino. Malapit na dito sa bahay ko ito guys. Galing na ako sa may sasakyan. Wala pa naman akong nakikitang mga ano, Pilipino. Marami sila. Marami pala guys, hindi ko lang alam, baka nag-umpisa doon sa sentro ng Athens. Malapit lang yun guys, pero ayan. Wala pa yung mga Pilipino. Kung nandito yung may utang sa akin guys, babatuhin ko siya.
Ito yung ano guys, nagpahirap sa akin sa pag-uwi. Dahil hindi ko naiuwi ang aking sasakyan. Marami pala, guys. Sana pagkatapos kong magluto guys, ano na, open na ang kalsada para maiuwi ko yung sasakyan ko. At makalamerda tayo dahil alanganin dun sa pinagparkingan ko. Baka wala pa akong nakitang Pilipino, guys. Lagi kasi itong kalsada dito papunta sa amin guys is main road. So laging nagsasara ito pag may marathon. November at saka March. Ayan yung mga medics nila. Oh, mayroon na guys. Yung Pilipino, yun ang maliit, oh. Parang pato na ano, yan yung naka-blue guys na may flag ng Pilipino, Pilipinas. Isa ang nakita kong Pilipino doon <clears throat> sa grupo na yun guys. Tapos may bumabalik na, bumabalik na. Balik sila sa central ng Athens guys yan, sa other lane. Pala, paikot lang pala dito dun sa corner guys na pinanggalingan ko. Tingin pa ako guys kung may Pilipino dyan. Baka nandyan yung ano, <sighs> nakautang sa akin. Tanananay. O yan oh, may Pilipino ulit guys dito. Ito oh. Ayan, Pilipino yan guys.
Bale, dalawa na yung dumaan na Pilipino. Wala akong makitang Pilipino. Ayan guys, pabalik na yung mga nauna. Wala akong makitang Pilipino. Dalawang lalaki pa lang guys, wala pa yung mga babae. Walang babae guys, pero sure ako na yung dalawang kaibigan ko is nandito. Ayan guys, uwi na tayo. Ayan guys, oh. Andyan sila. Naglalakad, ay nagtatakbo pala. Magluto na tayo guys para makalamerda na tayo. So, ayan, see you later again guys. Yun ang ganap ngayong araw ng Sunday guys. Sana pagkaluto ko, maiuwi ko na yung sasakyan ko para sa ganun wala nang problema. Dahil baka matiketan pa tayo ng 40 euro.